Yung corruption sa kalsada, naglagay lang ng cat's eye. Alam mo yung cat's eye? Yung ilaw sa kalsada. Tapos eh, alam mo ba yung presyo ng isa niyan? 11,720.
Ito pala yung mata ng pusa or cat's eye. Ang mahal pala nito. Yung mga maingay na dati sa korupsyon. Ito oh, korupsyon oh. Kaya ito si Mayor Magalong, pwede ito, maganda ito maging senador, magaling mag-imbestiga at suportado ng mga dokumento. Kaya pag si Mayor Magalong na magsalita, marami tayong matutuhan dito. Yung mga marami siyang naibulgar sa mga klase-klase ng korupsyon. May mga akap-akap, 7-7, mga ganon. Marami siya. Kasi independent siya, hindi siya takot. Overprice.
Yan, 11,720. Bawat isang piraso. When in fact, ang total cost lang niya, including installation at tax, is just 1,800. So isipin mo, 9,900 pala ang markup ng bawat isang piraso. Ilang millions ang binili? Sa bawat million, that's 9.9 billion. Eh, ilang millions and millions of pieces ang binili nila nationwide. Yung road safety device, nakita mo yung yellow barrier sa mga kurbada. Kundi yun, isa rin yun. Isipin mo, ang cost nun is 100. Yung road safety device, nakita mo yung yellow barrier sa mga kurbada. Kundi yun, isa rin yun. Isipin mo, ang cost nun is 121,330. Hindi nila pwedeng, hindi alam mo, hindi nila pwedeng i-contest yung cost na yan because I have all the documents eh. Nandun yan sa detailed unit price analysis at yun ang contract price. So 121,330 per meter. When the cost of that is just 255, pinakamahal na nga yung $255 per meter. Sabihin na lang natin na plus logistics, plus tax, 20,000. So ibig mo sabihin per meter, ang markup nila 100 meters, 100,000. Eh, ilang kilometers, eh per kilometer, 1,000 meters. So ilang hundreds of kilometers ang nilagyan nila. Alam mo ba, dapat kurbada na lalagyan. Pati diretso ng kalsada nilagyan nila eh. In the same manner na yung cat's eye, pwede naman gitna lang at 10 meters lang pagitan. Ang ginawa nila, para mas marami silang bibilhin, ginawa nila 2.5, ginawa nila 5 meters. Tapos nilagyan na nga nila sa gitna, nilagyan pa sa kaliwa, nilagyan pa sa kanan, para mas maraming bibilhin. Kita mo yung corruption.